At nandito po tayo, ah, nandito po tayo ngayon sa Resorts World para po sa OPERATION SAGIP Klarisse. Yan po ang mga tao behind the scenes na mga gumaga- gumagawa para mai maisagip si Klarisse. Ayan po. Kung makikita nyo, load sila ng load. Ayan o, nagkakagulo-gulo sila. Asa na? Ito. Ito rin o. Ito yung iba, kain na lang. Yan. Sige, kain lang. OPERATION SAGIP Klarisse po ito. Anong, anong masasabi mo?
Klarisse, mahal na mahal kita. Kaya mo yan.
Di ba kayo makaka?
Klarisse ako ngayon.
<laughs> Josie Bell, si Josie Bell, may pakananon. Sige, kaya niyo yan. Go, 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 Klarisse. Kain-kain pag may time. Ikaw, kamusta naman ang paglalagay mo ng SIM card? Ha?
Bakla ka, nasan yung ano mo?
<laughs>
Bakla, nasan yung load mo?
Hindi ko alam.
Ano kaya Ate Mili sa Manila cellphone?
Ando sa sa, sa yeah, yeah. Nagkakagulo sila dahil sa marami nilang SIM card na binili para ma-load.
So ito ayaw talaga to ng sun.
Ayaw na saan.
Kanino ba to?
Oo. Masaya. <laughs> Naka-close line yan.
Hindi mo to sinasabi kanina pa.
Oh, nag-aaway sila. <laughs> Nag-aaway po sila dahil yung cellphone pala pang globe lang pero sa, <laughs> sa lang nilalagay. Good luck. Ah.
Nasaan yung sun nito?
Ay, ewan ko, tara mo. <laughs> Oh, bahala kayo dyan.
Hindi, globe to eh. Akin to eh.
<laughs> Ayun, nagkakagulo sila. Kaya kaya niyo yan.
Wait lang.
OPERATION SAGIP Klarisse.
Sure ba nasa?